Hello mga kaibigan! Araw ng Biyernes po ngayon at grabe, sobrang pagod at haggard ng lola nyo. Kaya po naisipan kong mag-relax dito sa Thai Massage Center dito sa Mall of Indonesia. Alam nyo, perfecto para mag-unwind after a long week. Sa pagpasok mo pa lang, super accommodating na ang vibes dito. Malawak at sobrang cozy ng kanilang receiving area. Parang gusto mo na lang humiga agad. Bonus pa ang babait ng mga staff. Plus, habang naghihintay ka, may libre kang ginger tea or water. Winner, di ba? Huwag niyo pong pansinin ang napakalaki kong pimples. Ebidensya po yan ng stress at pagod. Pero okay lang yan. Kaya nga tayo nandito para mag-relax at mawala ang haggardness, di ba? Ngayon, habang naghihintay po tayo sa couch, kwentuhan muna tayo. Lately kasi medyo sumasakit ang puson ko eh. Ah, alam niyo na, paparating na si monthly visitor, kaya ayan, may isang malaking witness sa mukha ko. Pero carry lang. Self-care is caring. So ayun, finally sinundo na po tayo ng therapist ko or ng magmamasahe sa akin. First step, ibabad muna ang ating mga paa. Sobrang relaxing talaga. Binigyan din po ako ng comfy shorts, tsinelas at locker key para safe ang ating mga gamit. So, ang kinuha ko lang po ngayon ay foot reflexology. Pero usually, pagkasama ko si Daddy, full massage talaga ang kinukuha namin at sa iisang room kami na may divider lang, ng, lang na curtain. Yun, ang super bonding na yun. <laughs> Binabad ang mga paa ko ng, sa maligamgam na tubig na may blue solution at salt for about five to ten minutes para lumambot ang balat at syempre malinis na rin ang mga paa natin bago nila ay masahe. Kailangan din syempre matanggal ang mga germs sa mga paa natin bago nila hawakan. O diba mga kaibigan, may papunas pa si ate dyan. Diba? Para kang mahal na reyna na pinupunasan ng mga paa. <laughs> Eto na, nagumpisa na si ate sa pagmamasahe. Ay, ang sarap. Ramdam mo talaga ang pagod na unti-unting nawawala. Para kang dinadala sa ibang dimension. At eto na, tapos na ang masahe session natin. At grabe, sobrang sarap sa pakiramdam. Para akong ni-restart. So monthly bonding lamang talaga to ni Nestor. Kaso hindi siya available ngayon kaya solo flight muna ako. Bago tayo umalis, magsalabat muna tayo para maibalik yung warmth sa katawan natin. <laughs> Ang lamig-lamig kasi sa loob. Pero po, sobrang worth it. Kayo ba mga kaibigan, mahilig din po ba kayong magpamasahe? Alam nyo, deserve natin to paminsan-minsan para ma-relax din ang ating mga katawan. Kaya kung hindi nyo pa nasusubukan, treat yourself sometime po. Salamat sa panonood at kita-kita po ulit tayo sa susunod nating adventure. Stay relaxed and happy. Hanggang sa muli po. Maraming salamat. Kape muna tayo habang naghihintay. Ay, salabat pala. Hindi pala kape. Nabubulol na ako sa sobrang sarap ng pakiramdam. Ayan.
Paalam!